You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya.
Magandang buhay sa lahat. Marami ang nakapansin na netizens na super active na ngayon mag-IG story ang King of the Hill sa kanyang mga ganap. Which is happy naman ang kanyang mga tagahanga. Dahil updated na sila sa kanilang idolo. Sa nakaraang ganap ni Enrique Gil. Dinumog, as in dinumog, ang binata. Sa guesting nito, sa Artista Night, 2025. Sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Ang aura ng binata ay super happy sa ngayon. Sinagot din ni Enrique Gil ang tanong sa kanya kung kumusta na ang kanyang puso. Ayon kay Enrique Gil, sobrang okay na daw ang puso niya ngayon. Kasi ramdam niya daw ang pagmamahal ng mga tao sa kanya. Sa loob ng 3 taon na break up nila ni Liza Soberano. Ngayon lang natin nakita si Enrique na unti-unti na ding masaya sa kanyang buhay. Mahal natin ang lizquen, kaya kung saan sila masaya, susuportahan na lang sila individually. They really deserve to be loved and to be happy. As a fan, still supporting them, no matter what.